Hi everyone! <laughs> Yan. Pupunta pa tayo ngayon sa 60th birthday ng aking pinsan sa Great Eastern Hotel sa Quezon City. Ayan. Samahan niyo po ang inyong ate. <laughs> Makikikain po tayo doon, mga kabibs. Nandito tayo. On the way tayo papunta doon. Medyo late na po. Dahil nga galing pa sa work si ate. Kaya ayun. <laughs> Maghahabol tayo ng oras. Actually, 3 o'clock po yung umpisa doon. Ngayon ay 4 o'clock na. Yan. Tara mga kabibs, samahan niyo po ang inyong ate. Siyempre, bago ang lahat, batiin natin yung may birthday. Happy birthday kay Insang Romy Roldan. 60th birthday niya ngayon. Wish namin na sana ay good health and sana more blessing and birthdays to come. Ayan. Romeo Roldan, 60th birthday. Senior na siya. <laughs> Napapanood mo to, alam ko. Happy birthday sa'yo, Insan. Thank you sa pag-invite sa amin sa 60th birthday mo.
Yung mga kabit. Yan.
Ayan mga kabibs, nandito na tayo sa Great Eastern Hotel. At nasa fourth floor po yung pupuntahan nating birthday. Ayan, samahan niyo po ang inyong ate. Ito na po ang Great Eastern Hotel sa Quezon City, mga kabibs. Ayan, tingnan niyo. Wow, ang ganda po. Wow, mga Be, picturean mo ko dito. Great Eastern Hotel. Oh, ang ganda oh.
Ah, ay talaga, ganun talaga. May kanya-kanya bang ano tayo. Anyway, malugod po tayo nagpapasalamat sa araw na ito sa kaarawan ni Insan Romy ng 60th birthday. Nag-enjoy kayo? Pero hindi pa to kinakata kasi kakain pa tayo. Alam niyo naman may kain. Yun ang pinaka-highlight din natin na kumain. Nag-wait po tayo ng ating pagkain. Kaya ngayon, habang nag-aantay ng pagkain, sino gusto kumanta at aliwin naman ang lahat?